Hapot lang po, hapot lang. Sa gabos na munisipyo dito sa Catanduanes. Napapaisip lang kami talagang mga taga-Pandan. Napapaisip lang kami mga taga-Pandan. Tayon ta kaming gustong-gusto niyong maging boyfriend nyo.
Wala kaming pakialam!
Ha, tayon po. Tayon ta kaming mga taga-Pandan ang gustong-gusto niyong maging boyfriend nyo.
Kupal ka ba?
Ano? Para lang ba may maipagmayabang kamo?
Napakatapang mo na tao. Bilib ako sa kakayahan mo.
Bagay. Kayabang-yabang naman talaga mga itsura ng taga-Pandan.
Ha? Hindi totoo yan! Gagi, fake news lang yan!
Taga-Pandan man sana kamo. Kakaramon ako.
Wala kaming pakialam!
Kamo mga taga-Pandan Caramoran, nanggapaharambugan pa kamo kasi nakagapo-gapuhe, buda kasiram-sirame. Kung sa tutuuson, maski may napagparahingon na yon, asa matagab nga manok yang masisiram buda mga gwapo.
Tama.
Buda kung magapurpose pa kamo sa social media, ang kakapar man ning ninyo magparataram ning kamo kakagupo-gapuhe buda kasiram-sirame.
Tama.
Sa husto lang, baka mo Duralite.
<laughs>
Ha? Magmahalan tayo, putang ina. Pero kung kayo'y mga pangit, mga mukhang aswang, putang ina ninyo, kayo, kayo, magmahalan kayo. Lahat.